Ang ngipin ay isang parte ng ating katawan na kung saan ay ginagamit natin sa pagnguya ng pagkain at sa physical appearance ng isang tao sa pamamagitan ng pagngiti. Dahil nakakatulong ito sa pagdurog ng ating mga kinakain, ay masasabi nating mahalaga din ang mga ngipin. Kaya naman, ang pagsisipilyo ay isa sa mga karaniwang ginagawa upang manatili itong malinis at malusog. Ngunit nagtataka ba kayo kung bakit hindi na tumutubo ang isang ngipin kapag ito ay natatanggal o nawawala? Maaaring marami pang mga tao ang hindi pa alam ang dahilan, subalit ating tatalakayin ang patungkol sa bagay na ito. Ang pagkawala o pagkabungi ay isang normal at parte ng buhay ng bawat tao. Unang nakakaranas ng pagkasira at pagkawala ng mga ngipin ang isang tao sa kanyang pagkabata at lalo na sa kanyang pagtanda. Dalawa ang klase ng mga ngipin. Una ay ang first set of teeth na tinatawag din bilang baby teeth. Ang mga ngipin na ito ay karaniwang tumutubo sa mga batang nasa edad na 3 hanggang 7 taong gulang. Ang baby teeth ay marukop na uri ng ngipin na nasisira pagkalipas ng 5 hanggang 7 taon. Sa oras na nasira ang baby teeth ay kusa itong natatanggal. At dito na nag-uumpisang tumubo ang pangalawang set ng ngipin na tinatawag namang permanent teeth. Ang permanent teeth ay matitibay at matitigas na uri ng mga ngipin na siyang ginagamit ng mga teenagers, young adults at matatanda. Tumatagal ang mga ito ng 20 hanggang 60 taon o higit pa, depende sa pangangalaga dito. Ngunit meron ding mga permanent teeth na maagang nasisira dahil sa kapabayaan o di naman kaya ay dahil sa aksidente. Karaniwang tumutubo ang mga ngipin na ito sa edad na 6 hanggang 9 na taong gulang. Subalit kapag ito ay binunot o natanggal, ay hindi na ito muling tutubo pa. Maraming dahilan kung bakit nawawala o natatanggal ang isang ngipin. At isa sa mga karaniwang dahilan nito ay ang aksidente sa sasakyan. Ngunit bakit nga ba hindi na tumutubo ang mga permanent teeth kapag ito ay natanggal? Ano ang sagot sa tanong na ito? Ang ating gilagid ay naglalaman ng tinatawag na tooth stem cells na siyang responsable sa pag-produce ng mga ngipin. Ang mga ito ay nananatili habang tayo ay mga bata pa. Subalit habang tayo ay tumatanda, ang mga tooth stem cells na ito ay unti-unting namamatay at nawawala. Yan marahil ang dahilan kung bakit hindi na muling tinutubuan ng mga ngipin ang ating mga gilagid kapag naalis o nabunot ang mga ito. Kaya naman, ang ilan sa mga may bungi ay sumasailalim na lang sa mga dental procedures gaya ng dental implant o di naman kaya ay dental fixed bridge. Samantala, bagamat hindi na muling tumutubo ang ating mga ngipin, alam niyo bang noong taong 2023 ay merong Japanese research team ang nagsagawa ng tooth regrowth? Oo, matagumpay nila itong naisagawa sa pamamagitan ng isang medisina na kanilang nadiskubre.
Naging successful ang kanilang proseso sa pagpapatubo ng molar tooth sa isang daga. Ito ay isa sa ilalim sa clinical trials at inaasahang magagamit at magiging isang pangkaraniwang dental procedure sa taong 2030. Alam niyo bang ang mga pating ay kayang mag-regenerate o magpatubo ng mga ngipin sa kanilang buong buhay? Hindi lang matutulis ang kanilang mga ngipin, kundi may kakayahan din silang palitan ang mga nasira o nawala nilang mga ngipin sa loob lamang ng maikling oras. Bukod sa pating, ang ilang panghayop na may kakayahang mag-tooth regenerate ay ang ilang mga mammals at reptiles gaya ng buhaya, iguana, at ilang species ng dolphin. Bukod dito, alam niyo bang meron ding isang dental condition na tinatawag na anodontia? Ang anodontia ay isang congenital condition na kung saan ay hindi tinutubuan ng anumang ngipin ang isang tao sa buong buhay nito. Kaya naman, kapag naging matagumpay ang pagsasagawa ng proseso ng muling pagpapatubo ng mga ngipin, ay malaking tulong ito hindi lang sa mga may bungi, kundi pati na rin sa mga may abnormalities gaya ng anodontia.